Yung aking asawang op- opo na na ng ibang bahay.
Palalab. Hello, yan. Uh, move na ako ngayon dito sa unang nag-raise hand dito. Baka bibigyan ito ng testimony. Pero siguraduhin muna natin na hindi ito alien. Please po, mag-open ka ng camera. Ah. Ah, alam mo siguro. Ayan, hindi nga alien. Okay, Ate Grace, good evening sa iyo. Unmute ka, te. Te, click mo yung unmute, te, sa screen. Unmute. Ayan.
Pina, pinalitan ko lang po yung pangalan ko kasi baka makilala ko
<laughs> Ah,
ng aking ng, ng aking ano ah yung aking asawang op- opo na na ng ibang bahay.
palalab. Nako, nag-iwang bahay talaga. Nag-over the bakod.
Opo.
Okay, so...
Pwede ko na pong pwede ko na po tanggalin yung camera.
Okay, te. Okay, te. At least alam ko na hindi ka alien.
Opo. <laughs>
Okay. So, uh, bibigay ka ng testimony mo, te?
Opo.
Sige, te. Go ahead.
Paano kaya pagtanggal ng camera nito?
Okay, kaya ano yung, ano yung, yung camera? Ayan. Ayan.
Opo.
So, atin na simulan ngayon ang ating unang magte-testimony sa gabing ito. Pakinggan natin ang testimony ni Ma'am Grace.
Ah,
Ma'am Grace, go ahead.
ah, magandang gabi po sa lahat po sa inyo. Ah, kani kanina po, ah, mga alas mga alas onse po yata yun. Sumakit po yung likod ko na dati na po itong sumasakit pero kanina grabe yung sakit, yung pag lumingon ako ng pakaliwa, lumingon ng pakanan, talagang parang may, may butong nadudurog. Ganun po yung nararamdaman ko. Ngayon, sabi ko parang kailangan yata ako'y magpa-ospital. Parang hindi ko po kaya. Sabi ko, pupunta ako ng ospital. Ibra dyan doon, nag-iisa lang po ako sa bahay. Wala po akong kasama. Ngayon, sabi ko, naku, pag pumunta ako ng ospital, sino kaya ang kasama ko? Sino mag-aasikaso kung mga may ipapabili? Tapos, nag, ano po ako, nag, parang may, parang nagsalita po ako ng Lord. Gumanon po ako, Lord. Tapos may, parang may bumulong po sa tainga ko na, na kuhanin mo yung iyong exorcise oil.
Ah, so ang ginawa ko, kinuha ko po yung exorcise oil ko, tapos nilagyan ko po yung likod ko. Tapos nagdasal po ako ng, ng pagsusumamo sa Panginoon. Sabi ko, Panginoon, pagalingin niyo naman itong likod ko. Sabi ko gano'n, nag-iisa lang ako. Hindi ako pwedeng pumunta sa ospital. Mga ilang lagay ko, tatlo yatang lagay ko na pakrus sa likod ko kahit hindi ko abot. E di kung saan abot ng kamay ko, nilagyan ko po ng exorcise oil. Tapos ah, talagang, Brad Jando, talagang napakabait ng Panginoon. Yung nararamdaman ko na parang hindi ko kaya, na parang sabi ko, pupunta ako ng ospital, nawala po. Meron pa rin po ngayon, pero hindi po katulad nung kanina na para akong feeling ko eh, ano, y- well, parang walang pag-asa na nagagaling. Before ko nilagyan ng oil, ng exorcise oil, talaga pong gumaling. Eh, may naririnig po kasi ako sa ibang mga priest, yung parang tini- parang hindi sila ah approve doon sa ginagawa ni Father Darwin na online, online, ano, ano nga ba tawag doon? Online na pagbibendisyon ng, ng oil, ng oil, ng salt, ng water. May mga pare pong gano'n na, na naririnig ko po, hindi ko na lang po sasabihin. Sinabi pa niya sa kanyang misa. Pero yung pare po na yun, taga dyan po sa Cebu. Kaya gusto ko pong patunayan na yun pong ginagawa ni Father Darwin na pagbibindisyon ng online sa oil, sa water, tsaka sa salt, ay may bisa po. Eh ako po'y nandito sa Batangas. Si Father Darwin ay nasa Bohol kung saan man siya naroon ng mga oras na yun na nagbibindisyon siya. Nagpa, nagpa-bless po ako. Lagi ko pong hinahanda. Minsan tinatanong ko pa kay, kay Sis ano, Edna kung anong oras magbibindisyon. Yun, kahit nabindisyonan na at na nakita ko na nagbibindisyon uli si Father, i, i pinapabindisyonan ko uli. Ganun po. Kaya po, Sa mga uh, nagpapabendisyon ng online, ng water, salt, tsaka oil, maniwala po kayo, may bisa po. Yun lang po, Brother Jando. Maraming maraming salamat.
Okay. Ayan. Thank you po sa iyo, Ate Grace, at sa napakaganda mong testimony. Mukhang kilala ko yung sinutok, tinutukoy mo, pero matagal siguro na video yun. Pero paniwanag naman niya kung ba't niya nasabi yun, no? Pero, ayun na nga.
Ah, mm.
At huwag natin kalimutan ang ating mga pare ay ano, ay tagapagbigay ng banal na bagay. Uh, yeah. Okay, pangit naman na tayo lang yung humihingi, di ba? Kailangan din natin na magbigay.
Opo.
Kasi yung tinutukoy ni ate ngayon, nagsalita niyan, uh, humihingi kasi yun eh.
Opo.
<laughs> Pero pag siya hiningan, ganun yung response niya. Pero pinaliwanag naman niya kung ba't niya nasabi yun. Kasi marami na kasi iba kasi parang nangyari na ginagawa ng parang anting-anting, ano? Ayun. Kaya, oh, yun.
Ah, opo, opo.
Kaya yun yung nasabi niya. Okay, uh, okay. Thank you po sa iyong testimony, Ma'am Grace. At, uh, tinan, uh, ano yun, Brother Junre, meron, meron bang ano sa iyo dyan? Meron na bang tanong sa iyo dyan?
<clears throat> Meron talaga, Bro Jando, marami-rami din.
O, banatan natin.
Ah, siguro may oh. <laughs> Sige, ah siguro unahin ko lang, wait nga muna, ba't di ako nakikita? Ayun na naman, Bro Jando, dumami na naman ako.
Oo. Ah, kasi hindi ka nagbukas ng camera mo.
Pag nagbukas ako, ganun din.
<laughs>
Yan, no. Ba't kaya ganun, Bro Jando, no?
Ah.
Ah,
Ah, okay, naunawaan ko yung anong ibig mo sabihin.
ano pa?
Okay.
Ah, paano ba yung tanggalin mo? Ah, ganyan.
Ganyan lang yan.
<laughs> Da, dapat pala makita ka rin.
Oo. Pwede rin ganito, bro.
Pero,
Ah, pwede rin ganito. Problema lang, iba yung nasa screen ko. Kaya ano? Isa yan.
ah, oh, ganyan na lang muna, bro. Ganyan na lang muna, mas maganda. O, sige, ganyan na lang muna.
Ganyan na lang.
Oh.
Okay, so...
Palitan, tapos palitan mo na lang pag magsasalita ka kasi ano, pag ano yung dumarami ako, nakakaduling.
Ay, hindi naman. Uh, teka lang. Uh, ilagay ko yung ano mo rito, yung screen mo rito, ano?